Yan bayan, ito yung pinakaliston ko dito sa laminated. Ayan, lumalabas yung mga glue niya, natutunaw din. Ayan, dumidikit. Try ko init. <laughs> Ayan o, makapit talaga. Magandang araw bayan. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta tayo lahat kabayan? Ito yung mga ginagawa ko kabayan, sobrang dami oh. Gagawa ako ng panibagong shop. Ayan. Ayan oh, nakahilera. Lahat nakating ko na kabayan. Lalagyan niya ng Edge Banding. Ito lahat. Yung pinakaliston ba, yung pero dito yung nilalagay namin kasi laminated na to siya. Edge Banding na lang siya kabayan. Tara kabayan, samahan niyo ako, bibili tayo. Malayo-layo yung bibilang ko kasi nandito kami sa Kalba. Pupunta pa kami ng Fujairah. Kasi nakagawa na ako ng counter kabayan. Ayan. Ayan. Dito kami sa bundok kabayan. Ayan yung lugar namin dito. Rough road. <laughs> Rough road, rough road. Bukas na yung school, bukas na school. Ganda pa dito sa kanila. O ano na, may face to face. Is coming way, is coming way. Puskarchi, Puskarchi. Kalsada dito, mano, maliwanag. Bayan, ayan, mahaba-haba yung biyahe. Try mo na. <laughs>
India, Philippines, kamusta ko?
<laughs> Kumusta ko?
Sige, sige. Two cup tea.
<laughs> Habang naghihintay, medyo sarado pa sila. Mga 15 minutes pa bago magbukas. Sige kabayan, tsay muna. Ayan kabayan, nakabili na ako. Ito na siya kabayan. 10 piraso yung nabili ko, marami. Ayan. Ito yung mga EG band ng ano, mga laminated na plywood. Ayan siya kabayan, oh. Sobrang nipis lang niya. Ayan. 100 meter yung isa nito. Ayan. Ayan siya kabayan, sobrang nipis lang. Ito pag ininit mo to siya, didikit na to. Kung tawagin dito sa abroad, liping. Liping siya kung tawagin. Ito yung isa kabayan, ayan o, plastic. Ito yung ginagamitan ng rugby. Paglagay. Ito pa, maraming klase yung edge banding. Ayan pa kabayan, oh. Ayan. Ito. Ito. <laughs> Kosa. Tinso.
हाँ? नेपाली जा रहा है लोग क्या करेगा?
Tinso. Kaliwali tinso.
वो तो नेपाली जा रहा है।
ब्रेंद्रा ले लो, नेपाली सेम है, एक जगह है ना।
हाँ, भागेगा नहीं, तुम भाग जाएगा फिलीपींस के पैसे लेके, मिलेगा नहीं नेपाली को ढूंढ ढूंढ के।
<laughs> नेपाल तो 300 कितना है? 3000 है।
ना, 300 में 9000।
9000। Yan, mga puti na. No?
और तुमन बोलता 300 देगा ना, लोग क्या लेता है नेपाल देगा भाई तुमन 300 देगा।
Ha?
हाँ, 300 क्या 3000 ले। हाँ नहीं देगा।
Ayan, maayos na bayan daw. Bayan, ayos na. Ayan. Ganun lang yung paglagay ng ano, pinaplantsa lang. <laughs> Ayan. Yan bayan, ito yung pinakaano niya. Ito yung pinakaliston ko dito sa laminated. Nutunaw lang bayan, ayan. Oh. Ayan. Pag nainit na siya, ayan, lumalabas yung mga glue niya, natutunaw din. Ayan, dumidikit. Try ko init. <laughs> Ayan. Yan. Madikit siya kabayan. <clears throat> Maganda yung ano niya. Maganda yung kapit. Ayan oh. Oh. Yan. Oh. Pag tumigas, mahirap na matanggal. Yan. Sisira na siya pag tinanggal mo. Ayan oh. Makapit talaga. Ayan. Ayan na bayan. <laughs> Nano na siya. Ang tawag niyan. Nalagyan na namin ng Edge Banding pero wala pa sa kalahati. Ang dami. Ano ba yan? Ayan o. Sobrang dami. Ito. Nalagyan na to. Maganda na siya kabayan, no? Pag nalalagyan siya ng Edge Banding, maganda talaga. Yan. Laminated. Dito, wala na siya kasi parang ganun siya kabayan. Doon sa loob, hindi na kailangan ng Edge Banding. Dito na lang sa labas. Kaya kabila lang yung nilagyan. Yan. <laughs> Dami kabayan, no? Yun pa.
Ay, ito pa. Ayan. Nakasalansan. Ay, nako. Grabe. Ano to lahat kabayan na plywood na kinatay-katay ko? Nasa 120. Yan, nandun, may natira pa doon. Ano na lang. 12 pang pinto dito sa counter. At saka pang shelf. Tapos itong counter, hindi pa tapos yung kabayan. Mayroon pa mga design yan. Itong pinakatap niya, ito. May ilalagay pa dito na yung isang plywood, yung may design. O pag wala kami mabiling ganon, baka granite. Pero sigurado plywood ako kasi mas mura. <laughs> Yung granite mahal. <laughs> Sige kabayan. Shoutout muna tayo. <laughs> Ayos na bayan. <laughs> Shoutout muna tayo. Pasensya na nga pala guys sa mga video ko kabayan kasi gumagamit kami ng electric fan kasi sobrang init. <laughs> Kaya medyo maingay yung mga video natin. Shoutout sa iyo kabayan, Francisco Kabangin. Magandang araw kabayan. Shoutout sa iyo. <laughs> Shoutout din sa iyo kabayan, XYZ. XYZ. <laughs> Magandang araw sa iyo kabayan. Shoutout din kay Ray Guerrero. Kumusta ka kabayan? Magandang araw sa iyo. Shoutout din sa iyo kabayan, Parilyawan ito. Kumusta kabayan? Shoutout sa iyo. Emil Carino, shoutout sa iyo kabayan. <laughs> Magandang araw. Shoutout din sa iyo kabayan, Marvin Deliso Martinez. Magandang araw kabayan. <laughs> Ayun lang kabayan, ganun lang muna yung upload natin. Kung may papagawa kayong tutorial kabayan, mag-comment lang kayo sa baba at gagawa natin ng paraan. Wala pa akong gaano ma-upload ngayon kasi yung mga dati nating ginawa, ganun din naman yun. Kaya nahihiya na ako mag-share ng ganun na lang. <laughs> Ganun na lang palagi. Kaya hayaan nyo, pag natapos itong project na to, baka makabakasyon na ako sa Pilipinas. <laughs> Nakauwi na tayo. Si kabayan, maraming salamat sa inyo. At ingat tayo lagi at God bless sa inyo lahat kabayan.